Hello guys! Good afternoon to everyone. Sis, thank you. Ay.
Take ka na lang.
<laughs> Ayan, narito na ako ngayon. Nasaan na mga ka-meet up ko dito? <laughs> Batch, thank you. Nasaan na kaya? Hanapin natin na makipag-meet up sa vlogger ng Sorsogon. <laughs> Nasaan na? Nasaan na kayo? Thank you, thank you. Narito na ako. Ayan guys, narito ako sa pier ng Sorsogon. Ayan. Mapapansin niyo ang pili. Ito ang pili na hindi nalalanta. Ala! <laughs> Oh, ayan. <laughs> Ay, namiss ko. Namiss ko.
Nag-vlog! Nag-vlog yun?
Oo nga.
Ay, wow!
Ay, ito yung mga ka-classmate at ka-batch ko pa noon. <laughs> Ang mga with honor. Nagkita-kita mga with honor.
Sa pasaway.
With honor, ako ang best pasaway sa school. <laughs> Tan, tan, tan.
Nag-vlog. Mayaman na ini, kaya nagba-vlog na.
Oh, sus, mayaman. Ala, sinabihan akong mayaman.
Mayaman na.
Ayan. Sino magsasabing mayaman ako? May pa-free ako.
Yun.
Ayan. Dahil sinabihan ako ng classmate ko na mayaman ako, bibigyan ko siya ng Sabon!
Ay, wow! Gaganda tayo lalo nito.
Ayan.
Ay, wow!
Ayan ang aking business. Ayan. Kaya ako gumanda.
Maputi talaga kita sa di maski singit-singit.
Ay, maski ikot-ikot mo diyan. Ayan. Ayan.
Thank you.
Walang ibang
Ganda, magic, tsada.
Walang ibang pasalubong ang kabatch at ka-classmate. Iyan lang. Kasi pinaano ko yung aking mga produkto.
Mga model kami, Model.
Ayan. Ito na mga model ngayon. Ang mga classmate ko.
Makikita mo resulta mamaya.
Oh, makikita niyo resulta mamaya. Alam niyo guys, ang sabong ito. Alam niyo guys, ang sabong ito na ginagamit ko kaya ganito na ang mukha ko ngayon. Ultimo sa pag kinakasingit-singitan. Puputi yan.
Pakita na yan.
Oh, ayan. Oh, tingnan niyo.
Sir.
Kaya, ano pa? Saan ka pa? Bleaching na! Miss Skin Cosmetic ang pampaputi ng singit!
Kalokohan talaga.
Kaloka ka talaga. Hindi ka talaga nagbago.
Ayan guys, kung anong lakas ng hangin dito sa pier, kasing lakas ng hangin ko yan. <laughs> Kaya, bleaching na ang iyong gamitin para kutis mo ay maging katulad ko rin. Ayan, and I thank you. <laughs>